Ang pagtatapos sa elementarya. Araw na ito ang ating graduation. Nakakalungkot dahil ang iba sa atin ay magkakahiwa-hiwalay na. Mas malungkot pa sa sermon ng ating galit na guro. Pero huwag mag-alala, dapat tayo ay maging masaya. Damdamin ang pagmartsa paakyat sa entablado habang tayo ay nakap toga. Hab- At tinatanggap ang ating ribbon at diploma. At, at kinukuha na tayo ng litrato ng ating ama't ina. At ipopost sa Facebook at social media. Ang saya-saya, di ba? Maraming salamat sa ating mga guro. Maraming salamat din sa pinakamamahal nating paaralang Doña Juana Elementary School. Ito ang simula ng ating pangarap at tagumpay.
Balik. Bow.